Sakay tayo ulit ng elevator.
Dito ba tayo dumaan kanina?
Akyat pa tayo. Dito, oh.
Ito yung
40 meters. Kasi, daming bilihin. Pira na lang kulang. <laughs>
Ako pala itong sinusundan ko.
Ikaw ang sinusundan?
Sinusundan mo.
Aakyat na naman kami sa third floor. Third floor na tayo.
Saan ba yung Aslar Farm dito?
Akyat na naman tayo. Last ano na to? Last floor. Hanggang fourth floor lang pala sila dito.
Floor ko lang dito.
Ay, third pa lang? Malapit na lang yung hinahanap namin. Saan tayo papunta? Dito tayo, oh.
Meron palang ano dito?
Ha?
Meron palang Al-Ansari dito.
Thank you.
Hindi na mahanap. May center point.
Meron dito eh. Para masarap ito.
Para naman tayo.
Sa may ground floor tayo.
Ha? Center point. Na kami ah. Nasa ano pala tayo? Third floor. Lalabas na naman kami. Wala naman kaming naibili dito. Tayo. Pabalik tayo sa taas.
Teka, hanapin muna natin. Hanapin muna natin. Yung ground floor lang, di ba sa taas, third floor?
Oo.
Mga dito, doon sa taas.
Balik tayo.
Tapos,
May hinahanap kami na hindi namin mahanap eh.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.